Ano na nga ba ang pinagkakabalahan ngayon ni dating Miss Universe Pia Wurtzbach? Hindi pa man nakokoronahan ang kanyang kapalit sa trono, inanunsyo na noon ni Pia na nag-sign up siya sa isang sikat na modeling agency. At kahit na wala na sa kanya ang korona, in-extend pa rin ng ilang taon ng Miss Universe Organization ang kontrata nito sa Binibini. Maliban sa mga guestings niya sa iba't ibang T V show, pag-attend ng event at pagsulong sa kanyang adbokasiya, si Pia ay babalik na rin sa showbiz sa pamamagitan ng isang pelikula kung saan magsasama sila ni Vice Ganda. Wala pang working title ang nasabing proyekto at malamang ay isasama ito sa Metro Manila Film Festival sa pagtatapos ng taon. Isa si Pia sa mga pinakatumatak na Miss Universe. Minahal siya ng mga tao at ayon nga kay Miss Universe Organization Head Paula Shugart, nag-set ng mataas na standard si Pia para sa mga susunod na Miss Universe. Ang reigning Miss Universe naman na si Iris Mittenaere ay nagsimula na rin sa kanyang mga duty. Nakapagbisita na ito sa Indonesia, Haiti, Cayman Island, Ecuador at kasalukuyang nasa New York City, U S A dahil doon ang home base ng Miss Universe. Bilang bagong ambassador ng Smile Train, isang organisasyon na tumutulong sa mga batang may cleft lip at palate, una niyang dinalaw ang mga bata sa Haiti, kung saan maraming mga batang nangangailangan ng libreng cleft lip surgeries. Bilang isang dentistry student, ikinagalak nitong makita ang pag-opera sa isa sa kanilang mga beneficiary. Busy rin si Iris sa mga event kung saan partner nito ang Red Cross Charity. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.